Good morning! Napakaganda ng sikat ng araw ngayon. Araw ng Sabado, kaya kako sabi ko napakasarap magsampay. Tamang-tama yung aking nilabhan kagabi at sinipagan ako kagabi maglaba. Pero yung hugasin na kagabi pa, ay hindi ko pa nahuhugasan. Kaya ngayon ko lang hinugasan dahil ang pagod na. Naglaba pa kasi ako. Yan o, naghugas na ako dyan at ako'y makasampay agad ako ng maaga para habol na habol dun sa init at sikat ng araw ay. Alam mo naman, napakabango sa damit kapag tuyo sa sikat ng araw. Then yan o, nagsaing na rin ako dyan. Ganun kasi ako guys. Kapag naglilinis ako ng kusina, naghuhugas ako, sinasabay ko na yung pagluluto ko ng kanin. Para kako ay tamang-tama na bago ako matapos ay paiga na rin. Kaunti lang naman yan. Para ulam na lang ang problemahin. Lagi na lang ang ulam ang inaproblema namin ay kahit walang pambiling ulam ay dildil na lang sa asin ay ano ba gayon. Ayan, minekos-mekos ko na ang paghuhugas dyan. Kako ay magadaldalin na ako dyan at mauubusan ako sampayan. Ay, hindi. Pero sa totoo lang, nakikisampay lang ako. Thank you nga po pala sa may-ari ng sampayan. Dinali-dali ko na ngayon. Sabi ko, kakoy, hala, sarap magbilad ngayon. Ay, kako ay mabilis makatuyo ng damit at napakabango. Ayan na nga guys, so kinuha ko na yung aking nilabhan kagabi. Oh. Ayan yan, sinabit-sabit ko na naman dyan sa puno ng atis na yan. Oh. At ang ending niyan guys ay Christmas tree. Araw-araw ay Pasko. Kaya lang ang pagkakaiba lang ay damit ang inasabit ay halip na parol. Ano baga naman ere? Pati yung aking batuta dun ay tudong laro na yun. Kinuha ko na nga pala dyan yung tubig. At ako'y magadilig. Pagkatapos ko na ng sinampay. Diniligan ko lang yung lupa. Ay lupa. Ay, hindi man lupa yun guys ha. Bermuda yon. Nagtanim ako ng Bermuda. Then yan oh. Sabi ko pag nagsapal ere ay kakoy maganda sa harapan at malinis tingnan. Tapos hindi pa maputik kapag umulan. Oh. Tsaka yan oh. Ay, sakto naman dumating dyan si Nanay Carmen. Dyan nga pala ako kumukuha ng lotion na ginagamit namin ni Natutoy. Kaya binayaran ko na rin. Oh. Shout out nga po pala kay Nanay Carmen. Thank you po sa lotion. Yan. Pero yung lotion na yun guys, ay hindi man sa akin yan. Doon yung sa aming kapitbahay. Kumuha rin kasi siya. Yan, oh, nagwalis-walis na si Inday nyo dyan. Oh. Sobrang sipag niya. No. Wala na kasing gawain sa loob. Mamaya na yung loob naman ay lilinisan. Pupunasan na lang din ng simento. Kaya inuna ko na yung harapan. Kaya ako ay dali-dali na kakong walis dyan at kako ay yung loob naman ng ano. Kasi guys, may trabaho kasi mamaya. Magpapapinis lang naman kami ng harap. Isang araw lang naman yun guys. Ay kako ay magasabay-sabay ng linisan ay sa magatrabaho ay pagkagulo. Ayoko baga ng ganyan. Tingnan nyo guys. Oh.
Kinuha ko yung dustpan ng kapitbahay namin. Sabi ko, pahiram muna ng dustpan ha. At ako ay kakoy magadakot na. O, tinapon ko sa kapitbahay namin yung basura namin. Ay, hindi. May tambakan talaga kami doon. Natambakan ko kasi gagawa kami ng flower pot doon. Doon ko na inalagay yung basura. Para konti na lang ang tambakan ng bato. O, diba, sobrang sipag ko. Pati kapitbahay namin. Winalisan ko na. Hoy, tama na. Wala nang awalisan yung kapitbahay. Ay, ano ba gaire? Ay, hindi man. Joke lang. Yung daan lang yun guys na aming nadaanan. Nalinisan ko na rin para wala man bagang matalisod na tuod dun. Ay, hindi man. <laughs> Sanay kasi ako na kapag magalinis, ay pati yung karsadang yan ay tapat namin nalinisan ko na. O, tapos na si Inday nyo dyan, oh. Napakasipag talaga. Ganun talaga kami guys. Mga nanay, masipag. Oh. Thank you for watching guys. Bye-bye.